Sa tuwing mapapatingin si Chelsea kay Harley, ay may awang humahaplos sa puso ng dalaga para sa lalaki. Sikat, gwapo at macho, every inch a man kung pisikal na anyo ang pagbabasihan. At kung ang nasusulat tungkol sa love life ng binata ang paniniwalaan, lalagpas pa sa San Juanico Bridge ang haba ng listahan ng mga babaeng napaugnay dito. Ngunit batid ni Chelsea, front lang ang lahat ng iyon dahil si Harley ay si Eva na nagtatago sa katawan ni Adan. Samantalang inaakala naman ni Harley na si Chelsea ay isang Adan na nagtatago sa katawan ni Eva. Gusto ni Chelsea na tuluyan si Harley para tuluyang mapagtakpan ang tunay na katauhan na ipangako ni Harley, gagawin niyang ganap na babae ang dalaga. Paano kung matuklasan nilang ginugoyo lamang sila ni Darwin? I'm sorry, Mister Gonzalo. Hindi magkandatuto si Missus Reyes sa paghingi ng paumanhin sa kausap sa telepono. Tiningnan ng may pagkainis ang babaeng tahimik na nagpupunas ng luha sa mga mata. All right, I'll try my best. Saglit na nakinig ito sa sinasabi ng kausap sa kabilang linya. I did advertise. It's been running for two weeks now. Pero sad to say, walang nagre-respond sa advertisement namin hanggang ngayon. Bibihira na kasi talaga ang male secretaries ngayon. Kung gusto ninyo, I can send you a competent and reliable one. Like Miss Vides, malamig na sabi ni Mister Gonzalo. Sa kabilang linya, muling tinapunan ni Missus Reyes ang masamang tingin si Miss Vides na namumula pa ang mga mata at hindi makatingin sa kanya. Dating personal secretary ni Missus Reyes si Miss Vides, isang mahusay at maaasahang sekretarya. Nasa katanghaliang gulang na, kaya ito ang ipinadala ng babae kay Mister Gonzalo. Sa hindi inaasahang pangyayari, hindi pa nagtatagal si Miss Vides ng tatlong araw kay Mister Gonzalo ay umiiyak itong nagbalik sa opisina. Sa tuwing tatanungin niya, biglang mapapabulalas ng iyak at namumula. I'm sorry about Miss Vides. Hindi malaman ni Missus Reyes kung paano mai-appease ang galit ng lalaki. Mahusay na kliyente si Mister Gonzalo. Ayaw niyang mawala ang kumpiyansa nito sa kanila. Kapag nangangailangan si Mister Gonzalo ng temporary staff, sa kanya nagpapahanap. Malaki ang nakokomisyon nila rito. I can recommend someone. No, thank you, Missus Reyes. Bye. Inis na ibinaba ni Harley Gonzalo ang telepono. Biglang sumakit ang ulo ni Missus Reyes nang maibaba ang telepono. Naitukod sa mesa ang dalawang siko at mapansahing itinuon ang magkabilang hintuturo sa sentido. Nanatili siya sa ganong ayos ng ilang sandali bago nag-angat ng mukha at hinarap ang dating sekretarya. Now, Luz, tell me what really happened.
Nag-iba ang kulay ng mukha ni Luz. Halos mapilas na ang hawak-hawak na panyo. Ma'am, I'm really sorry. Muling bumukal ang luha sa mga mata. Nakakahiya. I made a fool of myself but I couldn't help it. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni Missus Reyes. My God, Luz, ilang taon ka na ba? Pero daig mo pa ang sixteen years old. Nangako ka. Napayuko si Luz. Ma'am, sinikap ko naman hong pigilin ang nararamdaman ko. Nasapo ni Missus Reyes ang ulo ngunit naiintindihan niya si Luz. Hindi niya masisisi kung ma-inlove ito kay Harley. Halos lahat ng babaeng mapalapit sa lalaki within fifty feet radius ay nai-inlove dito. Why? The man was so charmer. Huminga siya ng malalim. Sige, magbalik ka na sa dating trabaho mo. Ngunit sa halip na matuwa, lalong napaiyak si Luz. Sa paputol-putol na pagsasalita, nagpaalam ito sa amo. Ma'am, kung pwede ho, magpa-file na muna ako ng indefinite leave. Uuwi na ho muna ako sa amin. Naawa naman si Missus Reyes sa dating sekretarya. Sige, magbalik ka na lang kapag kaya mo nang magtrabaho. Maraming salamat ho, ma'am. Napakamaunawain ninyo. Tumango lang si Missus Reyes. Nalulungkot siya sa pagkawala ng isang mahusay na kliyente. Ngunit tanggap na niya iyon dahil wala na siyang magagawa. Darwin, malakas na tawag ni Harley sa driver alalay bodyguard niya. Yes, boss. Mabilis na sumulpot ang tinawag mula sa kung saan. Anong nangyari? May nakita ka na ba? Nakunot noo ang binata. Umiling si Darwin. Nagtanong-tanong na rin ako, boss, sa ibang employment agency. Pero wala talaga eh. Kung babae na lang kaya, boss, marami dyan. Lalong lumalim ang kunot ng noo ng binata. Ayaw ko nang mamroblema. Alam mo naman ang nangyari dun sa huling kinuha ko. Wala nang ginawa kundi tungangaan ako. Namamalat na ako sa kadidikta. Yun pala wala namang nakuha kahit isa sa mga sinabi ko. Ngayon niya naramdaman ang malaking kawalan ni Edric, ang kanyang assistant secretary. Kasama niyang naaksidente si Edric, mas grabe ang inabot nito. Muntik nang mamatay si Edric, hindi ito ang nasa manibela nang bumangga ang kanilang van. Siya at walang gaanong pinsala maliban sa baling braso at gasgas sa iba't ibang parte ng katawan. Kasalukuyan palang nagpapagaling si Edric, bali ang ilang ribs nito. Napangisi si Darwin. Wala kayong magagawa, boss. Irresistible kasi ang kapugian ninyo. Hindi man lang napangiti si Harley sa biro ni Darwin. Damit, kailangang matapos iyon as soon as possible. Next month sisimula na ang shooting. Eh, boss, may kilala ako. Babae pero sinisigurong hindi ka mamomroblema sa kanya. Bahagyang tumaas ang kilay ng binata. T-Bird? Ngumisi si Darwin bago tumango. Hindi lang basta T-Bird iyon, boss. Naisumpa na nun ang mga anak ni Adan. Paano kami magkakatrabaho kung galit iyon sa mga lalaki? Boss, praktikal iyon. Kung ano man ang personal na opinyon niya sa mga lalaki, hindi kasama ang trabaho. Saglit na nag-isip si Harley. Napatingin sa kamay. Kung bakit ang kanang kamay pa ang nabali, hindi tuloy niya makapagsulat o makapag-type man lang. Gaano ka kasigurado na hindi ako mamomroblema sa isang iyon? Ginagarantiyahan ko sa iyo, boss, siyento porsyento.
Kung ginagarantiyahan mo ba, eh sunduin mo na siya. Saglit na nag-atubili si Darwin. Eh boss, may isa pa, sensitive yun eh. Ayaw na pinag-uusapan ang pagiging T-bird niya. Ah, nakakaunawang napatango si Harley. May mga taong although hindi naman ikinakaila ang tunay na kasarian, ayaw namang napag-uusapan ang personal na buhay. Pero maganda kasi siya, boss. Sexy, matalino. Hindi mo nga mapagkakamalang T-bird eh. Na-curious tuloy si Harley. Okay, dalhin mo siya dito. Lumuwang ang ngiti ni Darwin. Sure, boss. May malaking bonus ka sa akin kapag ayos ang mairerekomenda ko. Pero kapag palpak, suminyas siya ng pagilid sa leeg. Bahagyang kinabahan doon si Darwin. Galante ang kanyang boss kapag nasisiyahan sa serbisyo. Ngunit batid din itong tototohanin ni Harley ang bantang aalisin ito sa trabaho. Oras na pumalpak. Lumakad na si Darwin, napapangiti pa habang nagmamaneho. Iisa na lang naman ang problema ito, kung paano mapapapayag ang pinsang si Chelsea na pansamantalang maging sekretary ng kanyang amo. Sigurado si Darwin, hindi magkakaproblema si Chelsea kay Harley Gonzalo. Hindi naman totoong tomboy si Chelsea. Batid lamang nito kung gaano kalalim ang galit ng pinsan sa mga lalaking tulad ng amo. Naisumpa na ng dalaga ang mga gwapong lalaking nagbibilang ng babae. Nang mga sandaling iyon, kasalukuyang nakikinig si Chelsea at Adele ng soap opera ng buhay ng kaibigan nilang si Rosie. Walang court hearing kaya silang tatlo lang nasa loob ng opisina. Akala ko nagbago na siya. Dinampian ni Rosie ng panyo ang nangingilid na luha sa sulok ng mga mata. Nahuli nito ang asawang si Arthur na may kasamang ibang babae. Ang paalam niya sa akin, mag-out of town siya. Iyon pala kasama niya ang babaeng yun. Anong ginawa mo nang mabisto mo sila? Tanong ni Adele. Nagtago ako, hindi ako nagpakita sa kanila. Ano? Tumaas ang kilay ni Chelsea. Bakit hindi mo kinumpronta ang asawa mo? Kung ako sa'yo, pamimiliin ko siya right there and then kung sino talaga sa inyo ng babaeng iyon. Sabi naman ni Adele. Napayuko si Rosie. Paano kung hindi ako lang piliin niya? Kung tuluyan na niya kaming iwan? Hindi lang ang sarili ko ang iniisip ko eh. Kung ako lang kaya ko. Pero ang anak ko, ayoko namang lumaki sila sa broken home. Napatiimbagang si Chelsea. Para niyang nakikita ang nanay niya kay Rosie. Ganon din kay Arthur ang tatay niya. Gwapo, habulin ng mga babae at lagi nang nagpapahuli. Nakagisnan na niyang silang dalawa ng ate sila niyang laging inuutosan ng nanay nila para sunduin ng tatay nila sa bahay ng babae nito hanggang sa tuluyan ng naligaw ang kanilang ama at hindi na umuwi. Mahal na mahal ng nanay niya ang tatay niya. Nang tuluyang makipaghiwalay ang tatay niya rito'y ininda iyon ng labis ng kanilang ina. Nagumon sa alak at iyon ang sanhi ng pagkamatay nito ng maaga. Kinuha sila ng kanilang lolo at lola sa ama, ang dalawang matanda ang nagpaaral sa kanilang magkapatid.
Ano ba, Rosie? Wake up. Bakit ka nagpapakamartir? Dadalawa ang anak mo. Kaya mo silang buhayin, aniya. Napatingin si Rosie kay Chelsea. Pagkuway napayuko. Natatakot ako. Kaya ka inaabuso ni Arthur. May pagkainis na sabi niya. Hindi kumibo si Rosie. Habang nakakarinig si Chelsea tungkol sa mga sama ng loob na idinudulot ng lalaki sa mga babae, lalo tuloy siyang nagiging alop sa mga ito, lalo na sa mga lalaking may hitsura. Napabilis ang paglalakad ni Chelsea nang makita ang B M W na nakaparada sa harapan ng kanilang apartment. Hindi nagkabula ang kanyang hinala. Ang palikerong pinsan na driver ang naroon at naghihintay sa kanya. O anong masamang hangin na nagtaboy sa iyo at naligaw ka dito? Bati ni Chelsea. Aray naman, paminsan-minsan na nga lang tayo kung magkita. Ganyan pa ang bati mo. Dinalhan pa naman kita ng paborito mong blueberry cheesecake. Kinakabahan ako kapag ganyang may suhol ka pa. Biro niya. Iyo ba yung B M W sa labas? Dala ko, pagyayabang ni Darwin. Wow, bigatin na pala ang pinsan ko. Natatawang sabi ni Chelsea. Iba ako eh. Inayos pa ni Darwin ang kwelyo. Saan mo nakarnap iyan? Ikaw talaga. Wala kang bilib sa pinsan mo kahit kailan. Kunwari nasasaktang sabi ni Darwin. O sige na, bilib na ako sa'yo. Sandali, sentensya na natin ang dala mo. Kumuha siya ng platito at bread knife at tinidor. Naglabas din siya ng juice saka bumalik sa sala. Mabuti't ipinagkatiwala sa'yo ng boss mo ang kotse niya. Iba ako eh. Malaki ang tiwala ni Harley sa akin. Napahagikhik si Chelsea. Harley na lang ang tawag mo sa kanya ngayon. Iba kami nun eh. Ganyan. Pinagdikit ni Darwin ang dalawang daliri. Ganun ba? Nagtatawa na lang si Chelsea. Nasa mukha niya na hindi naniniwala sa sinasabi ng pinsan. Saka opisyal itong lakad ko ngayon. Oh, sa palagay ko okay na ang lakad mo. Nagpapamerienda ka na eh. Uminom na muna si Darwin ng juice bago nagsalita. Ang totoo, sa iyo ang opisyal na lakad ko. Ha, may problema ba? Naku Darwin, sinasabi ko sa'yo, huwag na huwag mo na akong idadamay sa mga problema mo. Ayoko na. Sinamsam niya ang daladala ng pinsan. Ayan, umuwi ka na. Nang huling puntahan siya nito, may pinagtataguan itong babae. Insa naman, nais nang mapiko ni Darwin. Hindi problema ang hatid ko sa'yo. Grasya. Saglit na napatitig siya kay Darwin. Nang-aarok ang tingin. Talaga, bago iyon ah. Ikaw naman, hindi naman lahat ng lapit ko sa'yo, nangungutang ako o problema ang dala ko. Umismid si Chelsea. Ngayon lang iyon kung sakali. Alam mo, sa tuwing pinupuntahan mo ako, kinakabahan ako. Hindi. This time, aalokin kita ng magandang trabaho. Ano? Pumakla ang ngiti ni Chelsea. Thanks, pero baka nalilimutan mo, may trabaho na ako. Permanent iyon, kaya please lang, huwag mo akong tuksohin. Bakit hindi mo muna ako pakinggan? Pinaupo ni Darwin ang pinsan. Sinabi ang sadya, kailangan-kailangan lang ng boss ko ng pansamantalang sekretarya. Mga dalawang buwan lang siguro hanggat hindi gumagaling ang dating assistant niya. Laman nga ng lahat ng balita na may dalawang linggo na ang nakakaraan ng pagkakaaksidente ni Harley Gonzalo, kilalang sportsman at commercial model.
Buong akala nga ni Chelsea ang pinsang si Darwin ang nagdadrive. Nakahinga lamang siya ng maluwag nang mabasa ang assistant pala ni Harley ang driver ng van nang mabangga ito. O problema ba yun? Ang dami naghahanap ng trabaho. Nakadalawa na nga eh, kaso hindi gaanong nagtagal. E yung isa, isang araw lang. E yung pangalawa, nagtagal naman ng dalawang araw. Ha? Bakit? Nang mapatimbagang si Chelsea, huwag mo nang sabihin ang dahilan. Alam ko na, siguro manyak yung boss mo. Yung mga ganong itsura hindi talaga mapagkakatiwalaan. Chelsea, nang huhusga ka na naman. Hindi mo pa alam ang punot dulo ng lahat. Alam mo, hindi maganda ang reputasyon ni boss. Mabuti alam mo, sa tuwing makikita siya sa mga sosyalan, ibang-ibang babae ang kasama. Ikaw naman, akala ko ba matalino ka? Huwag kang masyadong nagpapaniwala sa mga nababasa mo. Siyenta porsyento doon, hindi totoo. Tumaas lang ang kilay ni Chelsea pero hindi sinalungat ang sinabi ni Darwin. Hindi lahat ng babaeng napapaugnay kay boss ay totoong nakakarelasyon niya. Patuloy ni Darwin. Inuumbok lang ni Chelsea ang mga balikat. Sa bagay, kung ano man ang ginagawa ni Harley Gonzalo sa buhay niya, wala na ako doon. Kahit siya tawasin, hindi siya lalapit dito. Napabuntong hininga si Darwin. Kailan ba mawawala ang galit mo sa mga lalaki? Excuse me, ano, hindi ako galit sa mga lalaki. Galit lang ako sa mga katipo ng boss mo. E yung philanderer porke gwapo. Aray, kunway nasaktang sabi ni Darwin. Hoy, huwag ka na mag-ilusyon, hindi ka gwapo. Pakli niya. Hanggang ngayon ba hindi mo pa napapatawad si Tito Ray? Seryosong tanong ni Darwin. Napabuntong hininga si Chelsea. Hindi ako galit kay Tatay Darwin. Yun nga lang, what he did makes me worry and upset. Nakita niya ang baldi-balding na iluha ng ina. Naulit yun sa kanyang ate Celine. Gwapo si David, tulad din ng tatay niya. Madaling naligaw sa ibang kandungan. Pero iba ang ate Celine niya. Palaban, dinala ang dalawang anak sa bahay ng kabit ni David. Iniwan doon ang dalawang bata at nag-D H sa Hong Kong. Nabalitaan na lang nina nasa Amerika na ito at nagpakasal sa isang Navy man. Pinakamasakit ang sariling karanasan. Buong akala niya, iba si Dante sa tatay niya at sa bayaw ni si David. Nakilala niya si Dante nang nasa huling taon niya sa kolehiyo. Gwapo rin si Dante, mabait, maalalahanin, may stable job. Ang alam niya, hindi ito tumitingin sa ibang babae. Buo na ang plano nila ni Dante. After graduation, magpapakasal na sila. Ngunit bago dumating ang araw na yun, biglang nag-aapura si Dante na magpakasal na sila. Nagtaka si Chelsea. Sa bandang huli nagtapat si Dante. Ikaw ang mahal ko. Tinukso lang niya ako. Buntis siya at ako ang hinahabol. Eh, hindi ko nga sigurado kung akin ang bata. Isang nakakatulog na sampal ang ibinigay niya sa lalaki bago mabilis na tumalikod. Magmula noon naging iwas na si Chelsea sa mga lalaking tipong playboy. Napatango si Darwin. Kaya nga ikaw agad ang naisip ko. Patuloy nito. Bagay na bagay sa iyong trabaho ngayon. Hindi magkakaproblema si boss sa'yo dahil malabong magkagusto ka sa kanya. Yun kasi ang nagiging problema ni boss. Lahat ng babaeng napapalapit sa kanya, nagkakaroon ng matinding pagkagusto sa kanya. Napaitsmid si Chelsea. Ganon katindi ang dating niya sa chicks. Mismo, nakita mo naman siya sa mga commercial, diba?
Inamin naman niyang gwapo nga si Harley Gonzalo. Iyon ang unang napansin kapag nagpa-flash sa T V screen ang commercial nito sa alak, sigarilyo at men's cologne. Hindi lang ito basta gwapo. Mayroon itong aura of masculinity. Ultimong simpleng pangiti ay nakakaakit. Hindi na siya nagtataka kung bakit maraming babaeng nahahaling dito. Nagtataka nga rin siya kung bakit hindi pa ito nag-aartista. Tiyak na maghihit ito sa takilya kahit na hindi ito marunong umarte. Ina-assure ko siya na hindi siya magkakaproblema sa'yo. Anong sinabi mo? Sa lahat ng ayaw ni Chelsea, ang pinag-uusapan ng buhay niya ng ibang tao. Sinabi ko wala siyang dapat ipag-alala sa'yo dahil matured ka na at hindi basta-basta nabubulag sa kagwapuhan ng isang lalaki. Tumaas ng bahagya ang kanyang baba. Talaga, you know how I hate those kind of men. Iyong philanderer tulad ng boss mo. Paano ako makakapagtrabaho sa kanya if I despise his kind? Chelsea, akala ko ba practical ka? Sabi mo hindi hadlang kung ano man ang personal opinion mo sa isang tao pagdating sa trabaho. Isipin mo yung compensation kung sakali. Galante si boss, lalo na kapag nasiyahan sa serbisyo mo. Tahimik pa rin si Chelsea. Di ba gusto mong maglabas ng kotse sa kasa at pinag-iipunan mong pang down payment? Tinitiyak ko sa'yo, pagkatapos ng dalawang buwan, may kotse ka na. Napag-isip ni Darwin ang dalaga sa tinuran niya. May forced leave of absence siyang fifteen days, marami siyang earned leaves. Makakatulong ba kung sasabihin ko sa'yo ang totoo? Tungkol saan? Hindi saan? Kanino? Tinitisiyak ko sa'yo na hindi ka magkakaproblema kay boss. Ang mga babae pa nga nagte-take advantage kay boss. May ibinulong ito kay Chelsea. Nanlaki ang mata niya. Oh, napatitig kay Darwin. Ipangako mo, huwag na huwag mong sasabihin yun sa iba. Ilan lang ang nakakaalam nun, tanging ang mga taong malalapit lang sa kanya. Napailing si Chelsea, hindi pa rin makapaniwala. Pagkaraan ng dalawang araw, sinundo na ni Darwin ang dalaga sa apartment niya. Akala ko ba na aksidente si Harley Gonzalo? Oo, ani Darwin. Bakit kailangan niya ng sekretarya? May nire-rewrite siyang script. Hinihintay lang na gumaling siya bago simulan ng shooting. Script? Bakit nagsusulat na rin siya? Gusto yata niyang subukang pumasok sa movies, hindi artista, kundi director. Kanya pa rin ang script. Marunong siyang mag-direct. Iilan lang ang nakakaalam, pero nagsimula siya sa pagdidirect ng mga commercials sa ibang bansa. Nag-aaral din siya ng filmmaking doon. Yung mga commercial na nilabasan niya, siya ang nag-direct ng mga yun. Oo, ang dami naman palang racket ng boss mo. Champion sa golf, sa karera, director na, scriptwriter pa. Mahirap bang paniwalaang bukod sa may mukha ay hindi puro bao ang laman ng utak niya. Inirapan ni Chelsea ang pinsan.